Isa pang anak ni Francis M. Lumantad sa gitna ng mga balibalita at usap-usapan, lumantad ngayon ang pangalang Jeno Mac Jansky Sotto, isang aspiring rapper at sinasabing isa rin ito sa mga anak ng yumaong Francis Magalona.
Ay, ayan, no?
Kamakailan nga
Oh, nag-rap-rap pa siya, no? Sa puntod ni Mister Francis M.
ay binisita niya ang libingan ng kanyang sinasabing yumaong ama na nagpamulat ng mga usapan at naghikayat ng kuryosidad ukol sa kanyang mga layunin.
So, ayon sa napapanood natin, mukhang magaling siya mag-rap, ano? Sige, tuloy natin.
Ito ay sa gitna ng kontrobersiya hinggil sa diumano'y relasyon ni Francis M. kay Abigail Rait at ang kanilang anak na si Gail Rait na
Ito kaya to, no? Meron pang nabalita si Francis M, di ba? May anak pang isa, babae. So, da, medyo creepy lang, no? Ang dami palang, hindi na marami, dalawa. Dalawa na lumalantad sa mga anak ni Francis M sa labas, ano?
nagbibigay ng dahilan upang magduda ukol sa mga motibo ng mga ito.
Ito ay kwentong hango ng galing sa dalawang taong nagmamahalan ng tunay ang alay at naniwaga.
Pakinggan natin ang ilang parte ng kanyang kanta.
Parang pagkakatao ay nakakanta dahil magkalayo ang uri ng buhay ng estado ng buhay nila inalalayo sa marami.
Si Jeno Mac Jansky Sotto ay isang aspiring rapper na may pangarap na magtagumpay sa mundo ng musika. Kamakailan ay nagdulot ng malalim na damdamin at palaisipan ang pagbisita ni Jeno sa puntod ni Francis M.
Tinunog ng araw ang kulay ang balat at marami ng galaw ng pawis ang kanyang naidilig sa lupa upang ang gutom niya mabawi ang pangalan lupa habang ang babae kanyang minamahal ay sadyang kabilang sa pamilya na di nag-alintana pakikipagkapwa-tao sa mga tunay niya ng mukha.
Dala ang kanyang isang cellphone, inialay niya ang isang makabuluhang kanta na nagpapatunay na hindi niya malilimutan ang alaala ng King of Rapper. Ipinapakita nito ang kanyang pagnanasa na mapanatili ang musika ng kanyang sinasabing ama at magbigay
Ganun man ang patuloy magmamahal namin wala nang matitira.
Ang galing din mag-rap, no? Na parang, para talagang kung ano yun, si Francis M din, eh, no?
halaga sa kanyang pinagmulan. Gayunpaman, sa kabila ng mga magandang intensyon, hindi maiiwasan ang mga kontrobersiyang kinasasangkutan ni Jeno ngayon. Pinahayag sa mga balita na siya ay isa ring anak ni King of Rapper mula sa isang lihim na relasyon. Ang mga kontrobersiyang ito ay nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa publiko. At marami ang nagsasabing ang mga ito ay nagpapakita lamang na ginagamit nila si Francis M.
Kahit na ano pang bagay ang pilit na ihadlang, sino man ay walang makakapigil sa pag-akma ng mga paa ng nais na.
para sumikat, katulad
Oo nga, no? Pwede rin talagang gawin yun, no?
Kahit sino pwedeng magsabi, anak, anak, ako yung anak.
Ni Gail Francesca Wright. Ang ginawa ni Jeno Mac Jansky Sotto ay nagbigay ngayon ng malalim na palaisipan para sa mga manonood. Ano nga ba ang tunay na motibo ni Jeno sa kanyang pagbisita sa puntod ni Francis M? Ito nga ba ay isang tapat na pagsamba sa musika?
Pero siguro parang idol niya lang si Francis M eh. Tapos ginawa lang ng content nitong babae na to. Kasi wala man sinasabi ito si Jeno na siya yung siya yung tat, anak ni Francis M. Wala naman sinasabi, di ba? Parang ginawa niya lang ng content na ano. Siguro nag nag-vlog lang tong taong to, itong si Jeno, nagkanta-kanta lang. Kasi nga, ginawan naman ng, ng kwento nitong babae to, itong nagsasalita na anak naman daw. Pwedeng ganun, ano?
O may ibang layunin ito? Sa kaganapang ito, hindi maiiwasan na magkaroon tayo ng mga palaisipan. Sa gitna ng musika at kontrobersiya, mahalaga na tayo ay manatiling mapanuri at magkaroon ng malalim na pang-unawa sa likod ng bawat hakbang na ginagawa ni Jeno Mac Jansky Sotto. Ito ay nag-iiwan ng tanong para sa ating lahat at tayo ay magiging saksi sa mga susunod na yugto ng kwentong ito. Isa pang anak ni Francis M. Lumantad.